Inimbitahan ni John Lloyd Cruz si Bea Alonzo at ang boyfriend nito na si Vincent Co sa kanyang bahay. Nag-post kasi si Bea sa kanyang Instagram ng kanyang travel adventure sa Dubrovnik, Croatia na nakilala bilang filming location ng HBO series na Game of Thrones. “Finally made it to King's Landing and yes, I'm still smiling even though my luggage went missing on the way,” sey ni Bea sa kanyang caption. Dagdag pa niya, “What an adventure! Dubrovnik, Croatia truly feels like stepping straight into Westeros." Isa si Lloydie sa mga nag-comment sa nasabing post. “Tambay tayo dito sa bahay pag may time kayo ni Boss Vincent at Bea Alonzo,” sey ni Lloydie. Sasabihan pa raw niya ang kanyang artist girlfriend na si Isabel Reyes ng inspirasyon sa lulutuing pagkain. “Will ask @isabelreyesantos to seek inspirations to cook. Sarap magluto ‘yon,” sey niya. Game naman ang naging reply ni Bea. Maraming faney nga ang kinilig at natuwa sa pag-invite ni Lloydie sa kanyang dating screen partner at looking forward na sila sa pagpunta nina Bea at Vincent sa bahay ng aktor. Ano ang sa inyo sa balitang ito?